Good morning, mga kumarites! 5 a.m. na pero dumating kami ng 4 a.m. para sunduin ang isa sa dapat naming <laughs> sunduin papuntang Pangasinan. Pero nasa Pangasinan na kami ngayon sa Rosales. Tignan nyo. Isa siya sa active sa grocery. Ang samang super tendera. So dahil admin ako doon, lagi ko siyang napapansin at napaka-loyal niya kay grocery. Ito yung tindahan niya. Ayan. Madaling araw pa lang ha. Tignan nyo naman. Meron siyang grocery QR PH. So mamaya pasok tayo. Ayan. Kasama niya dun si Mr. Chinito. Yung una ko sinundo. <laughs> La, para ka dyang ano, Gerald, para ka dyang 8 years old. Sana all, baby face. <laughs>
Sige po.
So, ano, nakakota ka na? Si Jack na bumili ng baboy.
<laughs> Oo, papakain ko sa mga bisita.
Pasok tayo sa loob. Ito sa labas ang dami niya, ano. Ang mabenta pala sa kanya yung Red Horse na maliit. Ayan, oh. Dito na.
Hihiyain talaga ako sa personal.
Magtutour tayo. Dito, dito, dito na din siya natutulog.
Ako magpakita sa vlog.
Ito yung ano nila, ang saksi ng lahat. <laughs>
Saksi sa lahat.
Saksi sa lahat.
Tingin mo na lang plastic bag.
Ayan.
Idodoble ko lang yung card.
Ang mabenta sa kanya pala yung wings. Ito hindi siya sa akin eh. So, depende talaga sa location, no, kung ano yung product or brand ng sabon ang mabenta. Dami niyang chips, oh. Ayan, grabe. Ito, isang box pa na chips. Dito yung ibang case niya ng soft drinks, punong-puno. Wala kang Coca-Cola products.
Wala po, hindi po mabenta.
Ah, hindi mabenta. Doon naman sa amin, Coca-Cola ang mabenta. Ayan. Tapos naano ko na siya kanina, halos yung kung magkano yung presyo ko, ay halos magka-same lang kami. Eto.
Ilang kilo po ba yun? 2.5 ata yun.
Yan. Dati ganito lang, ano ko.
Ah, plastic nga.
Ba't wala silang plastic din na malaki?
Hindi, ano, baka
Andito si Jan, nagme-memorize ng script. <laughs> Nagme-memorize ng script. Ang tiyaga niya, oh, ang tiyaga niya magputol-putol. Ako wala akong tiyaga sa ganyan. Parang naubos yung time ko.
Siyempre masipag akong mag-ganyan.
<laughs> Si Jack yung masipag magganyan. Kasi mas gusto ko sana nakasabit siya. Pero yung ganito, hindi ako matyaga dyan.
Gusto ko kasi dinadampot na lang.
Ayan. And sabi niya, lahat ng nandito mga paninda niya, yan lang talaga yung nabebenta. Kung baga, hindi siya namimili ng hindi nabebenta.
Hindi. Makamam naman to.
Ayan. <laughs> Madam Damin.
Dito.
Dito yung alak niya. Ano to? Anong alak to? Double light?
Oo.
Ah, double light mabenta sa kanya. Si ano, kita nyo naman. From grocery, from grocery. Ba't nandun yung kaperahan niya nakakalat? <laughs> Pera mo nakakalat.
Sa akin nandun sa mahirap, no?
Kalat. Tapos, ayan, suki din ng mga ninang. <laughs> Yung ice niya ay 5 pesos each. Yan. So, same sila ng ref ni Gerald, mabenta ang C2. Yan. Ito po yung may-ari. Mag-hi ka sa vlog.
Hello po.
Dito ka.
<laughs> Ayan, yan po. Nakita ko na po sa personal yung ano, <laughs> makulit, active, and top ano, contributor ng Samahang Super Tindera. Magpakilala ka naman, ano.
Hello po, I'm GB Kitalig po from Pangasinan po.
<laughs> Ikaw may-ari ng ano, sari-sari store.
Opo. Sorry po, sir.
Kailan ka nag-start mag
March 20 po, pandemic po. Ay, March 15, 2020 po.
March 15?
Sakto pong nag-lockdown po.
Ah, saktong nag-lockdown? Itong pwesto mo na to?
Ay, hindi po, nag-start po ako dun sa mismong Racal po.
Anong rakal?
Yung yan po, tapos 6,000 lang po yung last salary ko po dun sa 7-Eleven po. <clears throat> Tapos, sales clerk po.
Ano ka doon sa 7-Eleven? Ah, tas 6,000 yung last mo na ano,
Last cut yung salary ko po. Tapos, ginamit ko po siya sa tindahan.
pang puhunan dito.
Nung po.
Ah, saan ka unang namili?
Hanggang po sa napatayo ko po ito. Sa CSI ho.
Si CSI? Tapos, paano mo na-discover si Grocery?
May pumunta pong ahente po dito na mag-ikot.
Ah, nag-ikot. Buti hindi ka nag-ano na ano, baka scam ganon.
Nung una po, hindi po ako nag-ano ta, hinahawak, gusto niyo pong hawakan tong cellphone ko po. Tapos ako po yung mismo nung sila magdaan.
Oo, ganon usually. Kasi sila magda-download. Oo.
Pero nung pagdating na po sa information, ako na po.
Tapos,
Tapos po yun, hindi ko po masyadong pinansin. Tapos nag-try-try po ako. Tapos after a month, nabigyan po ako ng ilista. Start po ng 7,500, 2,500 po sa ilista paninda, tapos 5,000 po sa inegosyo.
ba't hindi mo unang pinapansin yung grocery?
Akala ko po kasi noon, hindi po totoo.
Hindi totoo? <laughs> Bakit first time mong makaano ng application na pwedeng umorder ng paninda?
<laughs> Yung application. Umorder.
Ganun pala yon. Tapos, anong ano, kay grocery ka na lahat namimili?
Kay grocery na po dahil kompleto na po, tapos may pautang po sila ng 1 week. Saka mababa lang po yung interest ng 1,035 pesos po.
30, sa 1,000, no?
35.
Patingin nga kung talagang umorder ka kay grocery, baka inechos mo lang kami. <laughs> Echos.
Ito po yung last na order ko po nung Monday ho.
Ah. Ayan, kayang kanyang grocery app. Ayun. Teka lang, nagba-blurred. Ayan. So, yan yung ilista mo. Ang laki na, no? Ah, may maximum limit cap ng 41,000 sa paninda.
Oo.
Sa inegosyo mo, 18,000.
Tapos 18,000 oh.
Ibig sabihin, mas madalas mong ginagamit yung ilista sa paninda.
Gamit si ilista. Paano?
Kay Gerald, ano eh. Pati nga, Gerald, buksan mo nga yung sa'yo. Ah, iba. Iba yung gamit mong cellphone. Kung ano kasi yung madalas mong gamit.
Saka dito na rin po ako nagbabayad, magpapatap up po ako kay Cheaper.
Or pwede ka, ano, pagka, di ba, may QR code ka.
O QR code po. Kasi minsan po GCash kulang din po. Kaysa magpa-cash in ka po sa mas mahal po.
Oo, kasi mas mahal.
At least po doon free. Free po ang cash in kay Shipper.
Kay shipper. Ayan.
Saka legit na legit po.
Ayan yung ilista. Malaking tulong ba sa'yo yung ilista ni grocery? Eh kasi yung iba, sabi nila, di naman daw maganda yung ilista.
Malaking tulong po. Kasi magmula po nung nakita ko si grocery is laging puno po yung paninda ko po kahit wala ka po masyadong budget is order ka lang po sa kanya na wala pong nilalabas na po na kuwan po siya na po bahala. Tapos sisingilin ka every 7 days.
Ibig sabihin, malaki, yung totoo ha, baka in-nechos mo lang ko.
Promise.
<laughs> Ah, mula nung nag-ilista ka, laging puno yung tindahan mo. Basta good payer ka lang, no?
Basta good payer ka lang, huwag mo lang sisirain yung tiwala ni grocery.
Yung standing mo, kasi parang credit card din kasi yan. Pero nagbi-bills payment ka, naglo-load ka. Pag si Mr. Chinito, ano, gamit niya yung sa E-negosyo? Kasi walang processing fee. Mas talagang ano yun, malaking tulong yun.
No processing. May roll mo pa siya ng 7 days na walang interest.
Mm.
Ibibili mo siya ng ibang products na kulang kung sakaling di may deliver agad ni
Mm.
Tama.
grocery.
Mm.
Pupunta ka na lang ng kwan tapos mabibili mo na ganun.
Mm. Tapos lumalaki pa yung ilista.
Yung ilista mo.
Ikaw, Gerald, magkano yung maximum mo sa ilista?
Nasa 80 plus na yata, 80,000.
80,000. Ikaw ba, saan galing yung karamihan ng mga paninda mo sa tindahan?
Siyempre, kay grocery talaga.
We.
Oo.
<laughs> Di nga yun totoo.
Gumagamit nga ako ng ilista eh.
Bakit kay grocery? Ha, ibig sabihin halos lahat ng paninda mo galing kay grocery. Bakit?
Siyempre, yun nga, tulad nga nasabi ng iba, hindi ka na lumalabas ng bahay para mamalengke, hindi ka na mamamasahe, hindi ka na mapapagod, di ba?
Mm.
So, lahat ng gusto mo nasa kanya na eh. So, yung gagawin mo na lang is magpipick up ka na lang ng mga items na gusto mo or yung wala sa tindahan mo.
Tapos, mag-add to cart.
Then, sila na lang yung add to cart. Then, sila na lang yung ano, yung bahalang mag-process na para sa inyo.
Mm.
Then, after, kahit tulog ka, parating na yung order mo, magigisingin ka na lang or grocery po.
Mm. Ah, grocery delivery.
Sasabihin nila tapos, andyan na, boom, di ba? Napakadali.
At saka, oo, malaki yung ilista mo.
Convenience talaga.
Eh, magkano yung ilista mo? Maximum limit.
Yung sa e-negosyo, nasa 58,000 yun eh.
Oo.
Tapos pagdating sa ano, sa paninda, I think nasa 30,000 plus yata.
So, bakit ano, kailangan mag-download na sila ng grocery app?
Siyempre, kasi sa grocery app, magagamit mo talaga lahat eh. Makakautang ka, makakapag-inegosyo ka, load.
Mm.
Pagdating naman sa load, ayun, pag grow coins yung gamit mo, 4% yung rebates yan.
4% rebates.
Tapos, free delivery, may mga rebates ka pa na makukuha sa mga paninda, di ba?
Mm.
So, tapos, may mga promo pa sila na buwan-buwan na binibigay.
Mm.
Tapos, malaki talaga yung, oo, grabe, ang laki.
10,000 yung ano, no? Grabe mo. <laughs> Mapapasana all ka na.
Sana nga pati tayo, di ba? So, ayun.
Oo, tayo sunod na manalo. Manifest natin yan.
Kaya, sa mga hindi pa or wala pang grocery app dyan, i-download nyo na po dahil dito is napakalaking tulong niya sa amin. Ayan, even si JB, ano, sila talaga yung tunay at loyal na gumagamit or umu-order kay grocery.
Mm. Umu-order kay grocery. Mm.
Doon nga ako nakaipon eh.
Oo nga. Tsaka,
Tapos nakapagpa-extend pa ako ng tindahan, di ba? So ayun lang.
nakapagpa-renovate.
Yes. Under renovation pa rin siya hanggang ngayon.
Yan.
Pero at least patapos na siya. Unti-unti.
Ayan.
Kaya thankful ako.
Kay grocery.
Lalo na nung naging endorser ako.
Lalo na.
Yes.
<laughs> Okay. Balik tayo, JV. Sabi mo, di ba, 6,000, nag-start ka sa 6,000 na puhunan. After ilang taon na ba? 2 years? 3 years? Sa tingin mo, magkano na laman ng tindahan mo? At sa tingin mo ba talagang napalago mo yung 6,000 pesos?
Ito po yung katas po ng kwan. Ito po yung naipatayo.
Takasan mga books.
Ito po yung katas ko ng hindi po ganito po.
Hindi ba ganito dati yan?
May <clears throat>
Ah, Parang hindi to maayos before.
Hindi po maayos. Kumbaga dyan lang po ako nung nagkuhan po nun.
Parang lamesa. Parang nakita ko yun, no?
Opo, yun. Opo.
Yun, tiniktok mo ba yun?
Oh, parang nakita mo din.
Opo.
So, ibig sabihin, malaking tulong talaga si grocery. Dahil dun sa ano,
Kasi magmula nung nakilala ko siya is laging puno nga po yung paninda tapos <clears throat> no hassle po siya, less pamasahe, less pagod.
dinideliver lang.
Deliver lang po, upo lang gano'n.
Eh, anong masasabi mo dun sa ano, yung iba na parang hindi naman daw nakakatulong yung ilista kasi ba't may processing fee pa?
Tapos sa mga masasabi ko lang po dyan is yung mga fast moving po, yung mga kunin nyo para hindi po matulog po yung pera at maiikot nyo po ulit ng may bili po ng ibang products, gano'n po, para hindi po kayo malugi.
Mm.
Sila lang po kasi yung nagpapautang ng 3.5% sa 1,000.
Bakit sa iba ba matataas? Parang sa Bombay, no? Kasi 20%, no?
Parang sa 20%, 30 days.
Yeah.
30 days.
So,
Pero ano pa din yun? Parang, kasi ang baba lang naman ng ano, ng processing fee.
kasi po pwede mo pa siya gawing 12 days to 14 days po yung to payment po. Di sulit na sulit po yung ilista na <clears throat> paggamit.
<laughs> Bakit nabubulol?
<laughs>
So, ano ba yung tinanong ko sa'yo kanina? Bakit? So, bakit kailangan sa grocery ka mamimili ng mga paninda mo?
Dahil legit po yung mga product po nila <clears throat> at magaganda po yung mga quality at yung mga packer po at mga shipper, mabibilis po sila on time po.
Ano mo na, no? Kaklose mo na yung mga shipper ng grocery.
Opo, mga kaklose ko. Minsan alas 5 nandito na po sila. Tulog pa lang po ako.
Lo, aga! <laughs> Talaga? Ganun kaaga?
Alas 6 po nandiyan na po sila. Ako daw po yung inuuna nila bago sila pupunta po ng Tarlac. Ganun po ako po yung unang dinideliveran po nila.
Ah, kaya pala.
Opo.
Uy, nakita ko sa CCTV, balik ko na.
<laughs> Kaya nakakagula.
<laughs> Ang aga.
Alas 6 nandiyan na po nakahilata. Minsan pagising ko alas 7 na nandyan na, na-deliver na.
Nakailata pa.
Tapos ano ko ano oras sila. Minsan di ko na rin natutupad yung request niya dahil ano po, mga
Ah, kasi ang aga. Pag kasi niyang pangalan mo.
JB po.
JV? Bakit JV Sari-Sari Store yung napili mong inegosyo?
Di ko rin po din alam noon, pero trinay ko po eh sa awa po ng Diyos is lumago naman po. Kasi nung <clears throat> nagtatrabaho po ako, tapos may nahawakang pera, parang di ka kampante, parang gusto mo sa'yo yung pera, ganon. Parang mas masarap kasi sa feeling kapag ikaw na yung amo tapos may sarili kang pera, parang ganon po.
Tapos nung nagsari-sari store ka, ano ba, mas dumami ba yung hawak mong pera?
Mas dumami po yung hawak mong pera, tapos yung parang gusto mo na hindi mo nabibili noon, nabibili mo po.
Nabibili mo na? Baka mamaya, madami na tayong sari-sari store niyan. <laughs> Nang invite ka na. <laughs> Hindi, joke lang.
Hindi, saka depende rin po siguro sa paghawak po ng kwan sa negosyo po. Minsan, hindi po din madali. Nandiyan po yung stress, struggle, tapos talagang dapat mahaba yung pasensya mo, ganun po.
<coughs> Mm. Eh, di ba sabi mo kanina nagpapautang ka sa tindahan mo? Ay, paano mo hinahandle yun?
Kailangan,
Lahat ba nakakabayad?
nakabayad din naman po minsan yung iba hindi na po tinatakbuhan na po, ganun sila po yung may gana po magpapakapitan, <laughs> magpapakagawad.
Mm.
Correct. Eh, paano nga yun? Kung tinakbuhan ka na, ano na lang ginagawa mo dyan?
Pinapanalangin ko na lang po gano'n.
Swerte naman nila, pinanalangin mo.
<laughs>
<laughs> Pero at least hindi naman lumubog yung tindahan mo kahit na may mga tumakbong ano, may utang.
Opo, sa awa din naman po Diyos. Minsan, meron din yung araw na magigipit ka, hindi mo alam kung saan ka kukuha ng pambayad mo, gano'n.
Tapos, anong diskarte mo dun?
Pray.
Ha?
Tapos, <laughs> mananalangin ka, tapos ganun po.
Ganon. <laughs> Tapos?
Prayer is the key to success. <laughs>
<laughs> Tapos, nasusolusyonan mo naman.
Trust to God lang po. Ang kailangan, may mga problema kasi tayo na hindi natin kayang solusyonan, kaya God first, put God first.
O ganon. Sabi mo nga loyal ka kay grocery, di ba? Sige, ano?
Tapos, kailangan yung kung may utang ka is bayaran mo kasi hindi mo ikakaasenso. Yung pagbabayad po ng utang is the powerful to key to success.
Wow! Ganda ng sinabi mo dyan. Wow! Ulitin mo nga, ulit. <laughs> Ulit. Da ano? Ano, ulit? <laughs>
<laughs> Ang pagbabayad po ng utang sa nakautangan po is the key to para <clears throat> maging success ka sa buhay, ganun po.
Mag-success. Mag-successful.
Kasi kapag di ka nagbabayad, parang ang bigat-bigat, parang ang bagal po ng daloy ng blessings sa'yo.
Tama.
Oo, totoo yan. Parang akala mo nakalamang ka sa kapwa kasi nakadali ka sa kanya ng 2,000, 'di ba?
Nakadali ka gano'n. Yeah.
Pero mas parang dumami yung problema mo.
<laughs> Opo, mas parang dumami, dumagdag.
Sana lahat ng ano mindset ganyan tulad sa'yo, no?
Mm.
Sana magbayad. Ito nga pala ang master ng ano. Siya yung visit niyo po yung page niya, Mr. Chinito. Makaka-relate kayo. Kung ayaw niyo mag-post ng mga parinig sa kapitbahay niyo may utang, <laughs> i-share niyo yung mga vlog niya about po sa utang niya. <laughs> Mr. Chinito, ang utang queen, <laughs> ay utang king. <laughs>
Maniningil ng utang.
Maniningil ng utang, Bombay na singkit. Ito yung driver namin. Hi ka naman. Hi. Saan na si GB? Ito na yung isa namin sinundo. Tcharing! Mr. Chinito. Tapos, saan na yung isa? Magpapaalam. Hindi naman magsasarado tindahan. Grabe naman kayo. Hindi mo magko-close yan. Gerald, sino naiwan sa tindahan mo?
Kapatid ko.
O, di ba? Bukas pa rin tindahan niya. Mayroon siyang katuwang. Si JB naman. Sino magbabantay sa tindahan? <laughs> Tagal ni JB. Ay, tindahan niya. Kapatid niya o nanay niya. O, di ba? Hindi magko-close. Grabe kayo sa akin.
Sino bantay tindahan mo?
Mama ko! O, bukas din po tindahan. Tindahan ko ha. At open yun kasi umuwi na si mother. Pag uwi niya ngayon, kinabukasan gumala ako. <laughs> Ano? Kunin mo kani. Ayan na. Ito na po. Tara! Ito na yung sundo namin. Sinundo namin isa. Pasok ka na dyan. Let's go! Bye po! Thank you po sa palmusal. Ay, sorry. <laughs> Ang lakas.
Hindi mo mga magdi naman kayo mga... May pumasok na lang mo.
Sige na, close mo na. Yan ang mga pasahero natin. <laughs> Napunta nyo?
Ano to?
<laughs> Uy, katabi niya si Gerald.
Grab, grab.
<laughs> Ay, yung bintana ko. Let's go!
Tuloy na po kami.
Sige po.
Salamat po.